Guys, welcome back to our vlog, and today it's Saturday. Happy Saturday to everybody and happy weekend. Ayan, very special yung aming araw na to dahil first time uli namin after three months na busy ang asawa ko sa office. Kami ay makakapamasyal at ipasyal ko kayo for my Pasyal Diaries. Buhay Amerika ko dito sa Anaheim, California. And today magla-lunch muna kami. After that, we going to a place na talagang uh, pinagkakaabalahan din ng mga taong puntahan dito, lalo na nagpapasabay ako, and most of discount there sa outlet or Citadel Outlet sa L A. Yan. Pasyal namin kayo doon pero afternoon na yon kasi pupunta muna kami sa isang P O Box kasi meron akong mga in-order na special sa Dubai. Syempre kapag nakaipon tayo, magandang mag-reward sa sarili. And lagi kong sinasabing one of my investment. Ayan, yan na po ang mga talagang pinagkakabalahan ko this time. At saka we having a lunch date and medyo tanghali kami nagising pero it's good. Uh, mag-aalas dose pa lang naman. So nakabawi yung mga uh, past few days na pagod kami sa pagtatrabaho. So guys, samahan nyo kami Teresa for day with my husband, Sweetie. Say hi, Sweetie ko. Hi! Guys, nasa loob tayo ng T J Maxx kasi kakain kami uli dun sa Malaysian uh, restaurant kasi gusto namin ni Sweetie doon bago kami pumunta ng L A or Citadel, bago kami mamili ng konting pasalubong sa Pilipinas at tour na rin sa Citadel kung ano ba yung medo pinagsashoppingan dito na outlet mall. But I'm here para bumili ng mga ilang pasalubong. Ayan. Actually, nakabili na ako ng isang araw pero dadagdagan ko siya. So, hanap muna kasi ang gaganda niya. Oh, super dami. Pakita ko sa inyo. Guys, nandito na kami sa loob ng Malaysian ano, restaurant uli kung saan kami kumain ni B F F Rosa at talaga namang uh, nagustuhan namin yung food dito. Si Sweetie nasa sasakyan lang, may kinukuha lang siya and after that magla-lunch na kami. So guys, nakain na kami ni Sweetie ng lunch. Okay. Just the same, but pansit yung kay Sweetie.
In one thousand feet, turn right.
Turn right on Citadel Drive.
Guys, welcome back to our vlog and happy Saturday to everybody. Nandito na po kami sa may bandang bungad ng L A or sa Los Angeles, dito sa Amerika. Nandito na po tayo sa Citadel Outlet Mall. So dahil nga po mahilig din ako mag-outlet dahil sa mga pasabay business ko at dahil Saturday at may extra time tayo, ipapasilip ko sa inyo kung saan kami namimili at medyo magli-little shopping ako dahil uuwi nga ako ng Pinas. So bibili ako ng mga ilang pasalubong. So samahan niyo ako guys, nakapag-park na kami. And after that, ng church muna kami. Siyempre kailangan muna tayo magsimba bago tayo magsaya, diba? So let's go guys! I'm with Sweetie! Yan, sa Citadel kami ngayon. So let's go guys! So guys, nandito na kami sa loob ng Citadel. Pagpasok nyo, makikita nyo na yung mga iba't ibang kainan dito. So marami na dyang kainan. First, yung Starbucks. Pero may mga shop na rin. First, we have Claire's, Echo, and marami pa kayo makikita from here. Sorry. Guys, if you need, uh, mga Hello Kitties, cartoons, or mga kung ano na mga cartoons characters, so first we have here na mga iba't ibang stuffed toys or any collections. Ang dami. Ito ba? Mga anime-anime. So, makakakita kayo yan dito sa outlet. So, comment down below sa gusto mag-orders. Ito pa siya. Guys, nandito na rin tayo sa mga shop. Yung Vans, lumipat na sila. And then, yung madalas na binibilhan ko ng mga bags or something. Siyempre, Steven Madden. Ayan. So, pakita ko sa inyo. Naka-buy fifty percent sila. Sunod-sunod yan. May Converse. Ooh.
Guys, nasa loob tayo ng Steven Madden. Actually, nagtinda ako ngayon yan ng isa or dalawa sa aking pasabay at nabenta na siya. Thank you so much. Madalas din akong bumili dito kasi ang kukulay ng bag nila at my personality. Little expensive, but pag nasa outlet, may konti tayong sale. So, ayan siya. Dami. May mga iba't iba ding rubber shoe. Next, nandito yung Sola Art Champion. Ayan, ayan pa yung mga pwede niyong puntahan. Converse. Ayan, pakita ko sa inyo. That's one. They have Aldo, Crocs. So, punta tayo sa Crocs. Guys, nasa loob na kami ni Sweetie ng Crocs. Ayan. Napakadami niyong pagpipilian sa Crocs for summers or lahat ng events na gusto niyong gamitin. So, pakita ko sa inyo. Tapos guys, nandito din yung mga pang-decor sa Crocs. Ayan.
That thing is like a tree.
So guys, ang dami-daming tao. Lumalamig na kasi hapon na. Ayan yung pinamili namin. And then, pasyal pa tayo dito sa loob ng Citadel.
Yes. Dingo? What? What? Hindi ka mo, hindi ka muna. Ay, di isay na pa naman sa kabila, ah, di ba?
Yan yung mga pinasabay ko, guys. Ayan yun. Next, D K N Y. Guys, nasa halfway na kami ng Citadel. Napakalaki nito. And ito sa isang pinakamagandang outlet mall nearest dito sa L A, dito sa California. Actually, dito talaga ako namimili ng ilang pasabay at, uh, Noong isang araw nga nakamili tayo. So ngayon ay kami mag-iikot pa kasi medyo nabili lang ako ng ilang pasalubong para sa mami ko, daddy ko at anak ko. Yun lang. Yung request nilang Crocs for summer, nabili ko na sila. At makikitry din ako mag-Crocs. May first time ko mag-Crocs, no? Para pare-pareho daw kami. And wait ko lang si Sweetie, nag-C R siya. Punta kami ng Coach, Kate Spade, at saka M K para makita ko yung mga ibang sale doon kung pwede pa ako magpasabay or magkaroon kayo ng idea kung saan ba talaga ako namimili ng mga business ko. Ayun na si Sweetie. So let's go guys. Pasyal ko pa kayo. So guys, nandito kami sa loob ng Coach. Ayan. Sobrang daming tao ngayon. And I think napakadaming sale at because it's gonna be a Mother's Day today. So sooner, so nabili siguro sila ng mga gift. Going to Tommy. Guys, nasa loob na tayo ng Kate Spade. Look, dami nilang bags. Guys, so sa loob naman tayo ng Michael Kors. Ayan. Sobrang dami nilang bago. That's Michael Kors. Guys, tapos na kami mag-shopping ni Sweetie. Hindi naman lahat ay nagawa namin. But next time na lang pagbalik. And mag-dinner na kami, early dinner. Saan nga dito, Sweetie? Ruby Diners.
Ruby's Diner.
Ah, ninita ko ni Sweetie. So, kain muna kami guys. After onwards. Uwi na ba tayo? Uwi na tayo, no?
Kate Spade, sabi mo.
Hindi ko alam kung magki-Kate Spade ako. Okay. See you guys later. Kain muna kami.